Nanoken, Kadoming po, mag-share po ko sa inyo ng kaalaman tungkol po sa motor. Tara po, puntahan na natin.
Uh, magandang hapon mga kapatid. Uh, may gagawin tayong uh, motor. Bali, ang issue ng motor na gagawin natin ay yung kanyang uh, charger. Uh, sumisira siya ng baterya. Bali, nag-over voltage siya. Aalamin natin kapatid no kung ano yung sira. Puntahan na natin. Ah, eto kapatid no, yung gagawin nating motor. Bali, ang motor na to kapatid ay wala na siyang baterya. Gawa ng tinanggal na nung may-ari yung baterya. Ah, lumobo kasi yung kanyang baterya. Nung hindi pa niya to tinatanggal kapatid, ay tiningnan ko yung kanyang voltage. Maabot siya ng fifteen to sixteen na voltahe. Ano pa lang yun, idle pa lang. Hindi mo pa siya rene-revolusyonan. Ah, siguro lumaki na, lumubo ng lumobo yung baterya kaya uh, tinanggal na niya. E, may baterya tayo dito kapatid, ilalagay natin na. Ito na kapatid no, yung bateryang ilalagay natin. Yan kapatid no, nailagay na natin yung baterya. Subukan na natin. Ayan kapatid oh, meron tayong thirteen point one volts. Ah, paandarin natin.
Ayan kapatid, no, huwag na nating uh, patagalin yung andar ng motor dahil habang tumatagal ay lumalaki yung kanyang voltahe. Uh, baka masira uli yung kanyang battery. Bali yan ang aanuin natin, gagawin natin kapatid, no. Tingnan natin kung ano yung sira dito.
Dito, kap dito kapatid, no, tinanggal na natin yung kanyang pairings. Ah, kapatid, no, kailangan natin ng mag voice over, no, dahil may nagbibidyoke dito sa may amin. Nagbibidyoke yung kapitbahay natin, baka makopyrights tayo sa kanta, no. Dito kapatid, no, mag-tetest tayo ng stator, no. Yan, pinaghiwalay ko na kapatid dito yung harness at yung galing stator coil. Itetest natin yung papuntang stator coil. Uh, tingnan natin kung alin dito yung may sira, no. Bali dito kapatid, ano siya, no? Uh, half wave siya. Kulay green yung kanyang regulator. Itetest natin kapatid kung regulator ba o stator ang sira. Nag ano kasi to eh, over voltage. Bali magte-test tayo, no, yung half wave test. Ilalagay ko yung clip sa makina, no, o sa body para uh, papaandarin ko dito kapatid yung motor, no. Yan, umaandar na siya. Pero hindi natin maririnig dito yung andar ng makina, no. Ilalagay ko yung clip sa may sa makina. Tapos sa positive ng baterya, yun, umilaw. Good yung ating tester, no? Yung test lamp natin, good. Yan, umaandar yung makina dyan kapatid, no? Hindi, hindi lang natin marinig sa video. Uh, itetest natin yung kulay yellow at kulay white, no, na wire. Yan yung papuntang, o yan yung galing stator coil, no. Dapat ito kapatid, iilaw ito, no? Kasi naka-body ground yung clip. Ayan kapatid, no, tinusok ko na. Dapat iilaw. Wala. Hindi umilaw kapatid, no, yung kulay yellow. Ilipat ko naman sa kulay white. Ayan kapatid, hindi rin siya umilaw. Hindi rin siya umilaw kapatid, no. Pero umiilaw naman yung ating test lamp, no. Umaandar naman yung makina. Dapat umilaw siya.
Ayan kapatid, oh, wala pa rin. Hindi pa rin siya umiilaw. Bali, ang gagawin natin dito kapatid, no, uh, magpo-full wave test tayo, no. Up, half wave test to, no, wala. Ito na kapatid, no, full wave test tayo. Dito kapatid, no, tutusukin ko yung white at saka yellow, no. Ayan, no. Ayan, umilaw siya kapatid, no. Ibig sabihin kapatid, full wave yung motor dahil umilaw siya sa full wave test. Ayan, no. Full wave test yan kapatid, umilaw siya, full wave yung ating stator. Pero yung ginamit niyang uh, regulator kapatid, pang half wave. Uh, dapat kapatid, no, pagka full wave yung stator, dapat kapatid full wave din yung regulator, no. Dito kapatid, no, uh, tatanggalin na natin yung uh, nakatape na wire, no, para ma-connect na natin yung uh, regulator charger, no, kapatid. Ay, shout out natin kapatid, no, yung may-ari ng motor.
Uh, dito kapatid, no, ang gagamitin nating regulator ay pang full wave, pang T M X siya, no, na one two five. Ayan, no, yan yung regulator na gagamitin natin. Dahil naka full wave pala yung kanyang stator coil, kaya full wave din dapat yung regulator. Yung nakalagay kasi, uh, full wave yung stator, pero yung regulator ay pang half wave. Uh, hindi po kasi pwede yon, no? Uh, mataas po ang resistance ng uh, stator coil na naka full wave. Kaya dapat ang gamitin mong uh, regulator ay pang full wave dahil kaya itong tumanggap ng mataas na resistance para hindi uh, lumaki yung voltaheng ilinalabas ng regulator. Ganun yung kapatid, no?
Uh, shout out nga pala, no, kay uh, attorney, ah, este, uh, Kuya Bong. Uh, hindi na hindi ko alam yung surname niya, no, yung nickname lang niya ang alam ko. Kuya Bong Santos, no, ng Barangay uh, Takasan diyan sa may Macabebe. Shout out attorney, ah, este Kuya Bong. Siya yung may-ari ng motor na Mio, no. Salamat kay Kuya Bong dahil sa atin pinagawa yung kanyang motor.
Dito kapatid, no, yung kulay black na wire, pinadaan ko siya ng A C C o yung sa accessories wire, no, yung kulay black.
Yes. Kaya mo na mauli ka ni. Ako na balik. Kaya sabi ko na mauli ka ni Duwali.
Ito may gulong. May gulong. Ano kami?
Makar kaya
Kami gulong. Dapat mo sa gamit na ako ikan. Baka hindi kay. Kami pala sa din eh. Gulay.
Sabi niya nila ko
Ah.
Sabi pa nila ko
Ano?
Kaya
Kami gulong.
At kung nagustuhan nyo po yung ginawa ko pong videos, huwag nyo pong kalimutan na mag-subscribe po sa aking YouTube channel at mag-like po at i-share mo na rin. Salamat po sa panonood.